Ayun, what's up mga ka fishing? Ay, nasa isang fishing adventure na naman. Wala nga po pala akong dalang estante kaya medyo malikot ang ating camera. Pababa na po kami dito. May kay Kuya Ben. Update ko na lang kayo guys. Ayan na. Kapag-update na tayo.
Ay, hindi ko po alam kung gusto ko may huli.
Ah. Babalikan natin dati nating spot. Dito.
Guys, mga nagtatanong nga pala, meron na po akong F B, F B page.
Ay, bang init.
Ang pangalan ko, Fishing Adventure.
Ang init. Kaso eh, mag-ina, ayos eh.
Guys, na lang natatapos ang ating
Parang ako'y gusto ko dito. Update ko na lang kayo guys pagka ako'y nakapaglawit na.
pare ako dito. Yan, dito. Pare, kuha mo.
Yun guys, update tayo. Ano? Wala pa rin nagpaparamdam sa atin. Tilabokya tayo ngayon ah. Ayan, natirik-tirik ang araw oh. Galing mo. Hulog. Isa pa lang nagparamdam na sa kulay blue natin biwas. Dito nagparamdam. Sa blue natin floater. Tingnan ko lang kung tinutuloy, itutuloy na. Ay, konti na konti yung pa. Ano natin pa eh. Kay Bingwit Adventure, pangat nga ng huli dyan. Pangat nga ng huli dyan. Angatin mo naman. Ilayo ipakita.
Oh my God! Wow!
Naku po. Ibang kalalaki. <laughs> Apla-apla na. Update ko na lang kayo guys pagka ako nakadali na. Okay.
Two thousand years later.
Yan guys. Lumipat kami ng spot. Whew. Wala kami doon nahuli. Doon ako sa may pwesto ni Papa sa may gate. Si Bingwit Adventure ay na may huli oh. Laki.
Sige, update ko na lang kayo pagka ako nandun na.
One minute, thirty-seven seconds later.
Ayun guys, nasa spot na tayo. Yan guys, update ko na lang kayo pagka kami nahuli na. Kung tayo may mahuhuli.
A few minutes later.
Yan guys, napakalaki ng huli na.
Pwede na!
Oo. Napakalaki. Muka. Kaya pa yung muka. At imay, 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 imay. Bingot pa. Ayun, kinikilig ko sana.
May pag-asa dyan makahuli ng malaki. Spot na, new spot tayo guys. Yun na guys. Lumipat tayo ng spot. Eh, sinisipa lang tayo ni Gumit Adventure. Baka may kumikibit. May kumikibit din sa akin. Maliit na naman ang kapit ng video. Baka ito'y maliit lang. Naglalaroan lang ay. Oh, diba? Nga ba? Guys, siguro mangangarpa muna kami. Sa Huwebes kami mangangarpa guys. Abangan nyo. Mangangarpa kami sa Huwebes. Update ko na lang kayo pag ako nakadali na. Kahit parang wala akong madadali.
A few minutes later.
Guys, update. Nakadali na tayong isa. Good size. Tsaka na tayo magre-release guys pagka may malaki na tayo nahuli kahit isa. Mahina rin ang kibit dito ay. Update ko na lang ulit kayo guys pagka ako nakadali na. Ang kinikibit dito oh. I-update ko na lang kayo guys.
One minute, thirty-seven seconds later.
Yan guys, lubog na ang ating pataw. Oh. Rin nadali. Ang kibit din eh. Tignan na lang natin kung mahuli natin. Uwi na rin kami mag-isipat. Isipat na mga idol. Hindi ay mga magpadala. Kinikibit. Hindi rin pa. Oh, hindi pa rin nadala.
Ayun, si Bingwit Adventure. Nag-iisa. Ayan, nagkikibit na naman. Oh. Hindi pa rin madala guys. Siguro yan ay maliliit. Pag ganyan ang kibit. Ayun, si Bingwit Adventure ah. Ayun. Ito na ba guys? Natin sa pinakantunay na tangos. Kinikibit na naman oh. Hupya. Hindi pa rin natin madali. Last na kas na. Kami uuwi na. Tawagin ko na si Bingwit. Shoutout sa'yo kuya. Nasa bangka, hindi kita kilala. Pero taga Malakaban. Ayun, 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 ayun. Ayun, ayun, ayun. Sige, lubugin mo. Hoop! Ah. Guys, nakadali pa tayo. Maliit nga lang.
Two thousand years later.
Guys, i-release natin to. Yoink. Isa pa, last na kas na. Last na talaga. Kaya hindi pa tayo nakadali ng malaki-laki ay. Wala na, uwi na. Papadawiin na natin. Blurred. Blurred. Yan. Yan na guys, uuwi na tayo. Hindi na rin. Tatawagin na natin si Fishing Adventure. Si Bingwit Adventure. Ganda ng view dito guys. Lalabas na tayo sa tangos. Isa ang ating huli. Lugi. Baka tayo mapagtawanan. Ayan, si Bingwit Adventure oh. Dali, kinuha ba yung huli mo? O, pre, dadali mo na ba itong isa ko? Good size ito.
Ibigay natin kay Pingwit Adventure ang ating huli. Naku po, eh, tila nakadagdag ah.
Mahirap na tilapia.
Mangangarpa naman po kami guys.
Miyerkules, sa umaga. Banyo.
Yan na. Dito na natin tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa inyong panonood. Goodbye guys.